Upo naman po ang ating Des Disney Princess.
Okay, ready? Ayan, ano ayan?
Shoutout sa mga padaan dyan.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, kasama natin si ano, si Ate Mahal. Yeah, tsaka si Kuya Becca at si Papa D. At ngayon na gagawin natin yung ano, photoshoot para sa darating na eighteenth birthday ng ating kaisa-isang Ate Mahal. Kaya napaluwas pa na bigla ng Manila si ano, ang ating makeup artist.
D I Y.
Napakaganda na aming dalaga. Eh, nandito nga po tayo ngayon sa ulit sa ano, sa Binondo Bridge. Kaya malapit po tayo sa may ano, sa Fort Santiago, sa may Intramuros. At dito po natin napiling uh, picturean si Ate Mahal para medyo mas malapit-lapit po sa kanila. Ang ating official photographer ay si Papa D. Ayan, so bali may kakayahan siya at may knowledge naman po sa pag-photography. At siya po yung mga, siya nga po yung may hawak ng ano, ng page ng ad, ng Roshan Gym, dalawang page, tsaka One Way Supplements main page. Main page ba tawag doon?
Ah.
Yun. Kasi may mga outlet kayo, di ba? Tapos may sarili-sarili silang page, hindi na ikaw may hawak doon.
Yung mga admin na eh.
Ayan.
May kanya-kanyang admin. Baling hinawakan ko yung main page ng Roshan Gym Malabon and Manila. Tapos yung main page ni One Way Supplement Shop.
Ayan. So yung mga pictures po na nakikita nyo doon, uh, karamihan ay sa kanya. Yung iba kasi biglang may, nagpo, may nagpo-post din pero hindi ko yung may gawa. Basta pag pangit, hindi sa kanya yun. Ayan. Feeling ko hindi ka naman mahihirapan mag-photoshoot kay Mahal at oh, uh, pak na pak. Ganda ng aming bibi. Yan. So may mga nagja-jogging din dito, mga nagtitraining. Pero pumunta tayo sa may bandang Intramuros ba, di ba? Fort Santiago.
Saan yung binili natin?
Ayan na tayo ay <clears throat> doon po napiling place para mag-photoshoot.
Oh, isaw kayo dyan, oh!
Dito, oo.
Dito yun, eh, no? Yan, yan.
Parang deja vu. So meron po tayong <laughs> vlog na ano, kasama si Papa D at si Mahal dito mismo sa lugar na to. Kung hindi nyo pa po napapanood, ay paki, paki ano na lang, back read. <laughs> Kaya medyo malapit lang yun. Parang ilang linggo pa lang yung nakakaraan. Ayan. Ay, nandito na po tayo sa ano. Ito ay parte na ng Intramuros. At tayo po ay papasok dito sa may ano. Meron po rito ticket, ticket booth. At tayo po ay bibili ng ticket para makapasok po tayo. Ayan.
Magkano po isa?
seventy-five pesos. Pero kapag estudyante, fifty pesos lang.
Kaya okay.
Kita ko ng parang biryani.
<laughs>
<laughs> Sobrang love ko yung biryani and I wanna try that later.
Mamaya, pagkatapos natin, kailangan natin matapos agad yung photoshoot para mahabol natin yung liwanag at padilim na eh.
Ah, oo nga eh.
Marami din po mga pumapasok dito ng mga estudyante. Ayun, sa loob parang. So, let's go. Magbibihis po daw muna si ano. Magbibihis po muna si Mahal. At siya po ay nakagown. Nakagown ka baga? Ah, nakadress na pa.
So, ang ating official photographer is si Mandy.
<laughs> Si Mandy, oo. Yan, at naka, ano po. <laughs> Nakabihis na yung ating ano. Ating, ating Mahal.
Kailangan touch mo ba? Okay pa, okay pa rin yung
Yan, kulay puti po yung napili niya yung dress. Saan galing Mahal yung dress mo na? Ayan.
in-order ko lang po online.
<laughs>
Okay na bahalang mag ano din ng buhok kung papaano ano.
Oh, bakit naman? Ayoko na.
Lakad ka nga. Sige, lakad ka, lakad ka, lakad. Sige, lakad ka lang.
Lakad lang. Yan. Pinophotoshoot na po si Mahal at ngayon po ay ating official photographer ay si Papa D.
Diyan, diyan ka lang muna, diyan ka lang muna.
Wow, ang ganda ng dress ng aming dalaga. Opo, galing ah.
Side yung ulo.
Make up by Bekenemen. At siya naman po ay nasa isang gilid lang, nasa Gedli lang. Dahil mapapagurin, kaunting lakad lang ay pagod na. So, diyan ka lang. Hinahangin daw yung hair ni Mahal. Yeah. Sabi ng dumadaan, wow, so pretty naman. Parang nahihiya naman naming dalaga. Wala naman nakakakilala sa iyo dito. Dapat ikaw ay hindi nahihiya.
Side ka, side ka. Ganun, gumano ka. Ayan. Sige, ganyan ka lang, ganyan. Side. Tapos guman, ganun, gumanon ka. Sige, sige, yan. Ganon ka, ganon, ganon.
Talikod ka muna, talikod ka.
Yan, ganyan lang.
Yan. Tapos harap.
Ganyan, tapos gumanon ka, ganon.
Harap lang yung katawan.
Yung katawan lang. Ayan.
Yan.
Okay. Side mo, ay, ready, one, two, three, lingon. Isa pa.
Okay, one, two, yan, ganyan.
Nahirapan po ako, dalawang camera po yung hawak ko.
Yan, yan, nakaganda nakangiti.
Yung isa hindi ko napansin kanina, hindi pala nakatutok. Yan, bali ang hawak ko pong camera yung sa akin.
Isa pa, isa pa.
Tapos ay ito yung kay Mahal. So lilipat naman po tayo ng ibang pwesto. Yan. Nakaupo naman po ang ating Des Disney Princess. Oh, wow, ganda ng aming ating Mahal. Ating pong official photographer. At ang ating pong manager. Nakaupo lang.
Dito ako. Nakaganto ka, parang ganito mo lang. Gumano ka lang. Patong mo yung pa kamay mo dyan sa ano. Ayan. Ayan. Okay, maganda. Okay, ready. One. Okay, yeah.
Parang uulan kaya.
Yan. Dito po may mga bala ng kanyon.
Pa patong ka, eh, upo ka dyan eh. Okay. Oo. Upuan mo na. Ay, sige, tayo muna, tayo.
Baka ano, baka dumumi yung dress niya kapag umupo siya.
Sige.
Tayo na lang siya dyan.
Pwede ka pumatong. Sige, patong ka.
Patong yan, hindi. May nakita ko na picture nakapatong talaga dyan.
Sige, patong ka rito nga lang.
Dyan lang sa kahit dyan lang sa first step lang.
Okay, ready? Tapos, ganyan ka lang, talikod ka lang muna. Tapos, lingon, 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 lingon. Lingon. Okay, ready, lingon. Yung ulo lang nakalingon, ha? Okay, ganyan. Okay, ready, lingon.
Yan. So habang nagpo-photoshoot po sila rito, may mga estudyante po rito na parang mga nagtutour. Ayan. Marami pong school nakalapit po dito sa ano, sa Intramuros. Umuulan na po. At si manager ay biglang nag-ano.
Payong. Hindi lang payong.
Wala nga akong dalang payong ay. Sisilong muna tayo dito. Ayun, natatanaw natin na yun ay ano. Uh, Manila Cathedral yata yan.
Dito na lang tayo mag-picture, oh. Yan, tama yan.
Yan po, tinabutan na po tayo ng malakas na ulan. Pero tuloy pa rin po ang laban at ano, nagpo-photoshoot pa rin po sila. Parang kailangan kong umalis dito. Baka ako'y mahagip. Ah, aakyat pala sila sa taas.
Yan po, at kahit kaulanan na ay tuloy pa rin po ang laban. Eh, nagpo-photoshoot pa rin po. Hindi naman siya nababasa ng ulan. Medyo-medyo lang.
Ganyan lang, ganun lang. Dire, ganyan lang yung tingin.
Wala po tayong choice kasi kailangan po nating habulin yung oras. Dahil ano na po, magpo four thirty na po. Ay kailangan po nating matapos at baka po tayo abutin ng dilim. Eh wala po tayo makuhang magandang shot kapag madilim.
Ayan, isa pa, isa pa nakatingin.
Parang maganda rin dito banda sa may ano, sa may parang wall lang. Kunwari maglalakad, ganun. Wow, nakadress pa naman. White pa man din. Ito naman po si Mahal sa ano,
Isa pa, one, two, three. Nakaharap naman, nakaharap.
sa ibang spot.
Nakaharap. Okay, ready? One, two, three.
Yan po, at bumuhos na po ang napakalakas na ulan. Natrap na po yung mga estudyante dito. Andun po sila sa loob. Pahaba po yan. Ano masasabi mo? Napurnada na yung ano mo? <laughs> Photoshoot mo. Iya, biglang umulan ng malakas. Pero siguro na may titila yan. Kahit naman gabi, ay may mga ilaw-ilaw pa rin naman dito. Tutuloy pa rin natin. Kahit doon na lang sa may Binondo, siguro sa may Binondo Bridge. Ay kukuha pa rin tayo doon ng mga shot. Yan. Kahit madilim na doon, ay may mga ilaw naman doon. Go-go pa rin natin. Si manager ay, iya. Tumila na po ang ulan. Yung mga estudyante yung natrap kanina dito ay nakaalis na rin po. Tapos si Mahal po ay inaayusan ng second look. Second look na buhok. Yan. At tayo po ay kukuha pa ng ilang shot at buti at lumiwanag na po. Hahanap naman tayo ng ibang spot para sa bagong ano, pictures.
The print up must go on.
<laughs> Yan. <clears throat> Kahit medyo kumukulog-kulog na ay tuloy pa rin po ang laban at kakaunti pa po yung shot na nakukuha. Kaya ano, pinagpatuloy po natin at medyo tumila na rin naman po yung ulan. Ayan po, medyo maliwanag na po. First time ko po makapasok dito sa part na to ng Intramuros, Fort Santiago. Usually sa kabila po kami nanggagaling lagi.
Kami ka. Tayo.
Yan, at ibang spot naman. Tingnan nga natin para may tubig dito banda eh.
May tubig nga dito. Dito tayo sa tulay. Dito naman po tayo lilipat sa may ano, sa bandang tulay at parang mas maganda po rito. Tapos ay dito sa may may arc.
Ayan, ganyan, okay, nakaganon.
Dito naman po tayo sa ano, sa tulay. Maganda po ritong gumala sa Fort Santiago.
Ano pa konti Pero
Kapag gusto niyo pong ano, ah, matutunan yung mga bagay-bagay po rito, mga information, history.
Ah, wooden
May mga tourist guide naman po silang available.
The gate sa nineteen seventy-eight, yung bus relief nineteen eighty.
Like Madam.
Okay? Ma'am, pwede po tayo mag-picture dito o ah, dun sa harap. Doon na lang sa harap ng
ganyan, ganyan, ganyan.
kasi dito, capture yung old.
Lipat naman po ulit.
Kasi kung makakano na tayo ng gano'n, parang basa-basa.
Napakaganda po ng kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Napakaganda pong pag-aralan. Yan po yung one of my ano, favorite subject when I was still studying. Sa gitna ka raw, mahal.
Ah, hindi sila dito sa
Labas ka pa konti.
Wow, ang ganda rito.
Okay, ready? Ayan, ayan.
Dito sa ano.
Malapit na po tayo sa exit area pero ano, tuloy pa rin ang laban. Bawal daw palang mag-photoshoot sa loob. <laughs> Pero patapos na kami. Saka pa kami nasita.
Actually, hindi man siya bawal. Kumbaga, mag, ano lang, para magre-register ka lang, parang permit eh yun. So, mag-register ka lang, then pwede ka na mag, ano.
Ah, okay. Yan, sa galing ah. Parang prinsesa ah.
Masyadong mabilis na, dahan-dahan lang.
Di, okay lang yun.
Iga.
Kaya ng photo ng page ng ano yun, cellphone.
Okay. Ayan, ayan. Angat mo lang, angat mo, angat mo ganyan. Angat mo pa.
Ayan na tayo po ay exit na. Dahil sabi ni ay gutom na raw si Mahal. Piling ko ikaw lang ang gutom. Hindi si Mahal. <laughs>
Dito na daw si Mahal.
Na, oo nga, na binuksan na nila.
Nakalabas na po ulit tayo ng Fort Santiago at ano, nandito na tayo sa labas ng bridge. Sa harap ng Binondo Bridge. Ayan, dito pa nga lang okay na rin magpictorial dito eh. Oh, di ba? Ano? Wag na, ayoko. Puphotoshoot ko yan. <laughs> I can't. So ngayon ay ano, nandito na kami sa may bandang kainan. Sa may tabing, sa Ilog Pasig.
Magpo-photoshoot na muna or
Ayan, tayo daw muna ay kakain. At magutom na nga naman.
libre daw ni Mahal?
Talaga? Oh my God. Thank you, mahal.
Sana all, may pamerienda.
Talaga ba mahal? Baka naman napipilitan laang at sinasabi lang ng tito.
Sinabi ko nga, sige, libre kayo.
Tito Lee.
<laughs>
Ito yata may table lang.
Let's go. Bibili muna daw tayo ng merienda para pang tawid gutom.
Okay, biryani niya po. Ayun,
Pag may avocado, avocado. Pag wala kahit mango na lang, overload. Ayan. So dito po kami nakabili noong nakaraan. Uulitin ulit natin. Kasi okay naman po yung lasa. Prutas na prutas po talaga yung lasa niya. And, oh, meron ba? Okay.
Dragon.
Yan, sana, sana ay available na yung ano, yung avocado. Noong nakaraan hindi po available yung avocado. Ha?
Avocado.
Ah, wala.
Mango, ano overload.
Overload na lang sa akin.
Ano pwede kang video?
Yung laylayan po ng damit ni Mahal ay madumi na po. <laughs> Dahil ano po, umulan po. Pero okay lang po. And ngayon po ibibili tayo kay ano, kay Neneng B na sausage. Tama ba? Yun. So bali nung nakaraan kasi, bibili dapat kami. Napakahaba ng pila. Yung pala wala palang available na cheese. So sana naman po ngayon ay available na. So tara, bibili po tayo.
Yan na tayo po muna yung magmemeryenda. Binili natin kay Neneng B. <laughs> Nasa ilalim po tayo ng tulay. Ano, nawala si Kuya Becca. Asa na siya? Pumunta uli sa ano. Bumili uli ng ibang pagkain, ibang variety naman. So nandito nga po tayo sa ilalim ng tulay. Tayo po muna yung magmimerienda. Let's go. Kain po tayo. Ang binili po sa akin ay ano, yan, repeat orders. Uh, twenty-two ounce na mango overload. Pero kaya-kaya natin ubusin to. Yan. Ano naman siya, ordinary lang din yung lasa. Ah, sumikat lang talaga yung kay Neneng B kasi nga na, ano, nag-trending siya sa Facebook ng ano, mga anong ulam. Shoutout sa mga padaan dyan. Eh, ganun. Nung nakaraan pala, nung gumawa tayo ng souvenir, no, si Kuya Becca din kasama natin, tsaka si Mahal. Balak talaga na namin pumunta rito kasi, kaso kaya nga lang, inabot na tayo ng gabi noon. Kaya hindi kami natuloy. So, parang naulit lang. Tapos, ano, ngayon na natuloy yung pagpunta natin ngayon sa Binondo at kaya enjoy naman kahit papaano, kahit inabutan tayo ng ulan. Merienda po. Ayan. Buti na lang natin kayo nakakulambo ay maraming lamok. <laughs> Malamok po dito sa gilid ng ano ng Ilog Pasig. At napaka, napakaganda po ng views. Tapos ay napakaganda pa ni Mahal. Oh, di ba? I told you.
Isa pa, ma. Ayan, ayan dyan. Ayan, ayan, ganun. Ayan, mahal. Ikaw sumama, ikaw nag-perpetual din ako.
Ayan, at tayo po ay ginabi na sa pagpo-photoshoot. Medyo kakaunti lang po yung nakuha na picture kay Mahal dahil nga po tayo inabot ng ulan. Parang isang oras din tayong mahigit, no? Mga isang oras na nakatayo kanina at nagpapatila ng ulan. So ngayon po ay tatapusin ko na yung video na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at nanonood, hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong, bu-, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye. Ingat kayo, Mahal ni Kuya Becca pag ano. Ingat kayo pag ano. Ihatid. Tayo na may sabay-sabay sasakay ng jeep.
We're going home na.
Oo, tayo sabay-sabay sasakay ng jeep. Tapos kay direct, kay kami ibababa lang ng bandang Recto. Bye-bye. Ayan. At kung sa inaakala nyo po na tapos na, ay hindi pa rin po pala at may ano pa, humirit pa. <laughs> Maganda daw dito.